Ang Lihim ng Bermuda Triangle. Totoo ba ang mga alamat? Isa sa mga pinakamisteryong rehiyon sa mundo. Isang lugar kung saan nawawala ang mga eroplano, naglalaho ang mga barko, at walang makapagbigay ng tiyak na sagot kung bakit. Alright, welcome sa Capitan TV. Sa video na ito, tutuklasin natin ang hiwaga ng Bermuda Triangle. Aalamin ang mga katotohanan, mga alamat at mga teorya sa likod ng kakaibang kwento nito. Isang hindi tiyak na bahagi ng kanlurang bahagi ng North Atlantic Ocean, ang Bermuda Triangle, na tinatawag ding Devil's Triangle. Ang mga bawat dulo ng triangulong ito ay ang Miami, Bermuda at Puerto Rico. Sumasakop ito ng humigit kumulang 500,000 miles. At ang lugar na ito ang sinisisi sa mga misteryosong pagkawala ng mga barko at eroplano noong kalagitnaan ng ika-20 siglo. Talaga bang isinumpa ang lugar na ito? O ito ba ay kombinasyon ng maling pagkakaintindi at kwentong barbero lamang? Isa sa pinakasikat na insidente na konektado sa Bermuda Triangle ay ang pagkawala ng Flight 19 noong 1945. Ang Flight 19 ay isang grupo ng limang US Navy bombers na nawala ng walang bakas habang nasa training mission. Ang eroplano ng rescue team na ipinadala upang hanapin sila ay nawala rin. Ang misteryosong pangyayaring ito ang nagpasiklab sa alamat ng Bermuda Triangle. Binagyo at bumagsak kaya ang eroplano nila sa dagat o baka tinamaan sila ng mga missile ng kalaban? Walang nakakaalam. Iba pang kilalang kaso ay ang USS Cyclops, isang napakalaking barkong pandigma na nawala noong 1918 na may mahigit 300 katao. Sa kabila ng pinakamalaking search operation ng Navy noong panahong iyon, walang labi o katawan ang natagpuan. Isa pang kaso ay ang SS Marine Sulphur Queen na nawala noong 1963. Ang mga kwentong ito ay ilan lamang sa mga nagpapatibay ng kababalaghan ng Bermuda Triangle bilang isang mapanganib at misteryosong lugar. Sa kabila ng mga alamat, maraming siyentipiko ang nagbibigay ng makatwirang mga paliwanag sa mga pagkawala ng mga eroplano at barko. Ang karaniwang teorya ay ang hindi inaasahang mga pattern ng panahon. Ang Bermuda Triangle ay nasa isang rehiyon kung saan madalas mangyari ang mga tropical storm, bagyo at water spouts. Ang ilang pagkawala ay maaaring ipaliwanag ng biglang pagbabago sa panahon na mapanganib sa paglalakbay.
Isa pang posibleng dahilan ay ang Gulf Stream, isang malakas na agos ng karagatan na dumadaloy sa Bermuda Triangle. Ang mga barko at eroplano na nahuli dito ay maaaring nailihis at naanod ng daang-daang milya. At anumang mga labi ay mabilis na kakalat kaya't mahirap mahanap. Dagdag pa rito ang ilalim ng dagat sa paligid ng Bermuda Triangle. Puno ito ng mga underwater cave, trenches at bundok na maaari magtago ng mga wreckage. Isa pang kagiliw-giliw na teorya ay tungkol sa methane hydrates. Malalaking bulsa ng methane gas na nakulong sa ilalim ng dagat ay maaaring maglabas ng mga bula na maaaring maging sanhi ng mabilis na paglubog ng mga barko. Bagamat tila makatwiran ang paliwanag na ito, wala pang patunay na ito ang dahilan ng anumang tiyak na pagkawala ng mga eroplano at barko. Kasama ng mga siyentipikong paliwanag, mayroong maraming mga ligaw na teorya na nag-uugnay sa Bermuda Triangle. Ang ilan ay naniniwala sa extraterrestrial involvement na sinasabing ang mga UFO ay responsable sa pagkawala ng mga barko at eroplano. Ang iba naman ay nagsasabi na ang Bermuda Triangle ay tahanan ng isang underwater city tulad ng Atlantis na may advanced technology na naging sanhi ng pagkawala. Ang ilang tao ay naniniwala sa mga time warps o dimensional portals sa loob ng Bermuda Triangle. Ang mga teoryang ito ay kahanga-hanga at nag-uudyok sa imahinasyon, ngunit walang basihan ang mga ebidensya na sumusuporta sa alinman sa mga sabi-sabi na ito. Habang ang Bermuda Triangle ay tiyak na nakakaakit ng imahinasyon ng publiko, maraming eksperto ang nagsasabing ang reputasyon ng rehiyong ito bilang mapanganib ay pinalalaki lamang. Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang bilang ng mga insidente sa Bermuda Triangle ay hindi naman mas mataas kaysa sa ibang mga rehiyong madalas daanan ng mga barko at eroplano. Sa katunayan, ang mga kumpanya ng insurance at ang US Coast Guard ay hindi itinuturing na mas mapanganib ang Bermuda Triangle kumpara sa iba pang bahagi ng Atlantic. Ang katotohanan ay maaaring kombinasyon ng mabigat na trapiko, hindi inaasahang mga kondisyon ng panahon at gawa-gawang ulat ng media ang nagbunga ng alamat ng Bermuda Triangle. Bakit patuloy na naaakit ang mga tao sa alamat ng Bermuda Triangle? Una, ito ay isang magandang kwento ng mga misteryosong pagkawala, nawawalang barko at mga multong eroplano na nilalaro ng ating imahinasyon. Dagdag pa rito ang mga libro, dokumentaryo at pelikula na may malaking papel sa pagpapanatili ng alamat.
Sa huli, ang Bermuda Triangle ay isang kombinasyon ng katotohanan at alamat. Habang merong maraming siyentipikong paliwanag sa mga pagkawala, patuloy na nanatili ang misteryo ng rehiyong ito. Kung ikaw man ay naniniwala sa mga alamat o sa agham, ang Bermuda Triangle ay isa pa ring nakakaintrigang bahagi ng ating mundo. Hanggang dito na lang ang ating video. Salamat sa pagsama sa akin sa pagtuklas ng misteryo ng Bermuda Triangle. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at pindutin ang notification bell para sa mas marami pang kapanapanabik na content. Alright, hanggang sa muli.